My outfit for the day. A-attend ako guys ng pinning ng aking aming anak na panganay, si Ate Nicole. Since kasi mag-ano na sila, magpa-practice teaching na. So may pinning-pinning, kaya ito ang aking <laughs> sinuot. Sabi ko, sabi ng anak ko, that ano daw, hindi daw to yung sinukat ko. <laughs> Eh, ito yung komportable ako suotin sa ngayon. Nilang init-init dito guys, kaya ito muna ang aking outfit for the day. Okay lang ba guys? No, sa tingin niyo, okay lang ba? Di ba nagsiksikan ang aking mga bilbil? Ayan guys, oh ayan. Yan lang ang aking outfit. Simple lang. Kasi yung napakita nung anak ko, para siyang ano, para siyang pang malling or strolling, para pang ganon, pang beach. Kaya para hindi bagay sa okasyon. Kaya ito na lang muna ang aking sinuot guys. So, thank you. Pasalamat ko kay Papa God at magpipining na ako sa magpipining na ang aking anak. God bless. God bless all of us. Keep on watching my YouTube channel guys. Subscribe and share. Thank you.